Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin. Pagkatapos mabuksan ng Central Waterway sa Kandara, ipinagdugtong nila ang mga waterways sa maliit na mga barangay at nayon. At sa wakas, ang kanilang paglalakbay ay papunta na sa katapusan. Nakatanggap naman si Lloyd ng notice at nakasaad dito na may bagong title siyang na-unlock. Ang walang damit pantaas na veterano mula sa kanlurang nasyon. Anong klaseng title ito? Hindi ba't pangungutya lang ito? Tanong niya. Ang veteranong parte ay napaka-cool. Sagot naman ni Messenger. Hindi, kalimutan mo na. Bigyan mo ako ng bagong cool na title, utos niya. At binasa pa ni Lloyd ang iba pang nakalagay sa notice. Naresolba mo ang endemic na tagtuyot. Eto na yun, ang effect ng title, 100% na panlaban sa dehydration sa lahat ng disyerto sa rehiyon. Hindi ko naman kailangan ng title effect. Ang trabaho ko ay tapos na, ang gagawin ko na lang ay humilata, isip niya. Master Lloyd. Tawag ni Thermaze sa kanya. Oy Thermaze, naghahanda ka bang umalis para sa mahabang paglalakbay? Tanong niya. Bigla naman itong lumuhad sa kanyang harapan na kanyang ikinagulat. Nagligtas ka ng maraming tao. Hindi mo lang nagawang maiwasan ang magkaroon ng gera, at nagawa mo din na maging possible ang pagpapalaya sa aming mga rebelde. Ako, si Thermaze, at lahat ng aking mga kasamahan sa lugar na ito, sa pamamagitan nito ay nangangako ng katapatan sa pamilya ng Frontera hanggang sa oras ng aming kamatayan, wika niya at nagsiluhod na din ang ibang mga kasamahan nito. Hindi naman na kailangan yan. Ibig kong sabihin, kung magtratrabaho kayo ng maayos, sapat na yon. Saad niya, sinusubukan ko lang naman gawin kung anong makakabuti sa akin. Patuloy pa din akong nakakatanggap ng pasasalamat sa mga tao, at nakakabahala na ito. Isip niya, nakatanggap naman siya ng notice na may nakasaad na ang kanyang favorability ay tumaas. Si Sultanate Rebel Leader na si Thermaze at ang kanyang mga tauhan ay sumumpa ng katapatan sa'yo. Nakatanggap din siya ng bonus RP na dagdag 50. At kaya na niyang pataasin ang favorability sa pagitan ng pamilya ng Frontera at nina Thermaze para makakuha ng karagdagang RP. Ang kanyang kasalukuyang RP ay 2,832. Ayos! Ito na yun. Hindi na ito nakakahiya at ito ang perfect na gantimpala, isip niya habang binabasa ang notice at ang mukha niya ay naging tulad ng sapugita. Ama, ang mukha ng lalaking iyon ay kakaiba. Wika ng bata. Hey! Huwag mong sabihin yan. Kahit nakakaiba siya, siya ay dakilang tao. Saway naman ang ama nito. Sina Thermaze at ang kanyang grupo ay nagtungo na sa teritoryo ng Frontera na may gabay mula sa mga skeleton squads.
Mukhang lahat ay naresolba ng matiwasay at mapayapa. Sa kapital ng Asfahan, sa Ahinsya, nakaupo si Sultan sa kanyang trono. Lloyd Frontera, sumali ka sa aking kaharian. Yaya nito sa kanya. Humihingi ako ng paumanhin sa dakilang Samarkand. Mas nais ko ang payak na pamumuhay. Tugon niya, nagkukunwari ka bang hindi mo naiintindihan ang aking mga salita, o ayaw mo lang siya iintindihin? Alam mo naman na siguro sa ngayon na si Sherazade ay aking anak kung matalino ka talaga. Hindi mo ba siya gusto? Tanong nito. Naniniwala akong mas mahalaga ang opinyon ni Lady Sherazade kaysa sa opinyon ng mababang taong tulad ko. Sagot niya, hindi kita gusto. Hindi ko gusto ang mukha mo o kahit anumang ginagawa mo. Patayin mo na lang ako, naisip ni Sultan na ito ang sasabihin ni Sherazade kay Lloyd. Hay nako, ang bagay na iyan ay naayos na. At dahil tinupad mo naman ang pangako mo sa akin, panahon na para ako naman ang tumupad ng pangako ko sa'yo. Saad nito, makipagkita sa envoy ng Megantano agad-agad. At i-arrange ang makikipagkita sa kanila. Dagdag nito, salamat kamahalan. Sabi naman niya, lahat ng hirap na yon para lang doon. Isip-isip niya at umalis na sila ni Javier sa harapan ng Sultan. Lloyd Frontera, ako, ang dakilang Samarkand, ay hindi papakawala ng aking sariling biktima. Magiging akin ka din sa hinaharap, isip ni Samarkand habang nakatingin sa papaalis na si Lloyd. Napalingon naman si Lloyd kay Samarkand at saka nagpatuloy sa pag-alis. Nakaupo na ang envoy ng Megantano kaharap ang Sultan. Lloyd Frontera, nagawa niyang paupuin si Samarkand dito sa negotiation table. Ang malaking oportunidad na nagawa mo ay hindi ko hahayaang matapos ng walang kabuluhan, isip ni Count Ventura. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga naging pinsala sa kaharian ng Megantano dahil sa aking pagkakamali. Wika ng Sultan. Nagulat naman ang envoy ng Megantano sa kanilang narinig. Ano, ang kilalang-kilalang Samarkand ay unang humingi ng paumanhin, gulat na isip nila. Babayaran ko lahat ng mga napinsala ng Monster Domino, at gagawa ng espesyal na hakbang upang maiwasan ang ganoong insidente na mangyari muli sa hinaharap. Ibabahagi ko ang progress ng kabayaran sa kaharian ng Megantano, at kapag nangyari muli ang ganoong insidente, ipinapangako ko na dodoblehin ko ang bayad. Tuloy-tuloy na saad nito. Hindi ko gusto ang nararamdaman ko, ano kaya ang sinusubukan niyang hingiin sa aming kapalit, isip niya. Aking ipinahahayag ang aming pasasalamat patungo sa mapagbigay na desisyon mula sa inyo, Lord Samarkand. Ipaparating ko ang mensahe niyo sa aming reyna. Tugon niya. At kapalit nito, saad nito, namawis at patuloy na nakikinig si Count Ventura sa kung anuman ang hihinging kapalit ni Samarkand. Ibigay niyo si Lloyd Frontera sa akin. Pagpapatuloy nito, pumunta si Ventura kay Lloyd at sila ay magkaharap na. Nakahubad pa din si Lloyd at nagtataka sa kung bakit siya pinuntahan ni Count Ventura.
Anong sinabi niya? Tanong niya. Ano? Sagot nito na nagdadalawang isip kung sasabihin niya ba ito kay Lloyd. Ang sabi ko ay ibibigay ka namin. Pero, mukhang napasaya mo ang Lord, tama ba? Malaki ang nagawa mo, pagkukunwari nito ngunit hindi kumbinsido sa kanyang sinabi si Lloyd kaya ganoon na lamang ang naging itsura ng mukha nito, sobrang pangit. Kapag ikaw, gagawin mo ang mabuti, kahit saan ka man magpunta o mapunta, pagpapatuloy nito. Hindi, nagawa mo ang isang mahusay na trabaho. Wika ni Lloyd na nakangisi. Nagtaka naman si Ventura, sa katunayan, ito ay perpekto, dagdag niya sa nakakasindak na mukhang demonyo niya. Samantala, nakaupo sa trono niya si Samarkan at nag-iisip. Ano kayang pwedeng unang ipagawa sa kanya? Una, umpisahan ang paggawa ng road maintenance at pataasin ang waterways. At kailangan din ng sanitation facilities, at kailangan ding palawakin ang palasyo at gumawa ng malalaking gusali. Tuloy-tuloy niyang isip, binabati ko ang dakila at makapangyarihang Samarkan. Singit ng utusan. Sinabi ko sa'yo na dalhin mo rito si Lloyd, bakit mag-isa ka lang pumarito, tanong niya. Yun ay dahil nagtungo siya sa sandworm sa labas ng lungsod. Sagot nito, ano, hinuhuli ang sandworm, gulat niyang tanong. At naruroon nga si Lloyd sa labas ng lungsod. Napakalaki ng nakabukang bibig ng sandworm, ang predator ng desyerto. Ngunit mas malaki pa din siyempre si Lloyd sa bulating iyon. Nasa tapat ngayon ni Lloyd ang sinasabing bulati. Maliit at nag-iisa lang ito. Ang isa ay kailangang tiisin ang hirap para maging matagumpay. At ginamit ni Lloyd ang kanyang pala upang pasabugin ang parte ng disyerto. Explode, sigaw niya at sumabog ito. Podong, ikaw naman, sigaw niya at lumabas na si Podong. Tinadyakan at sinipa ni Podong ang bulati. Napasigaw ang bulati sa sakit. Tapusin mo na Javier, utos niya sa malademonyong pagmumukha at pagkakangiti niya. Ginamit naman ni Javier ay kanyang aura sword at iwinasiwas ito doon. Ang baliw na ito ay hindi pa patay, saad niya at pinagpatuloy ang ginagawa. Mamatay ka na para kay Samarkan, wika niya at paulit-ulit na inatake ang kawawang bulati. Nakamasid naman sa kanyang likuran si Samarkan. Napaliguan din niya ito at ang kawal nito ng buhangin gawa ng kanilang pag-atake ngunit nanatili pa din itong nakatingin at nakamasid sa kanya. Napalingon naman siya rito at itinaas ang kanyang hinlalaki at ngumiti rito. Dalhin mo ang baliw na yan, utos nito sa kawal. Naiintindihan ko po, tugon naman nito. Kinagabihan ay nakaupo at nag-iisip muli si Samarkan. Kapag pinanatili ko ang baliw na iyon sa aking tabi, ang aking buong bansa ay magiging larangan ng digmaan anumang oras. Kailangan kong gawin ang tamang desisyon. Hindi ako pwedeng sumang-ayon sa pagpapawalang bisa ng napagkasunduan dahil sa nagbago ang aking isip. Siya nga pala, ano na pala ang balita sa kakulangan doon sa Pad Asher? Bakit gumastos siya ng malaki sa construction cost, isip niya at bigla siyang namutla.
Ano, ako, si Samarkan ay naisahan sa una pa lang. Dagdag niya, may ulat ako, aking Panginoon. Nagkaroon ng malaking insidente, singit ng kawal. Ano yun, tanong niya. Dinala nila ang Pad Asher at umalis na, tugon nito. Nanatiling kalmado at walang reaksyon ang mukha niya. Meron din akong ulat, Panginoon. May nangyaring insidente, ulat naman ng utusan. Ano yun, muli niyang tanong. Lumaya si Serazad. Nag-iwan siya ng sulat na nakasaad na may bagay siyang nais matutunan na siya lang mag-isa at sinabi din dito na huwag na siyang hanapin pa, ulat nito. Wala pa ding reaksyon ang mukha ng sultan, at bigla niyang inuntog ang kanyang ulo sa lamesa na ikinagulat ng mga alipin. Panginoong Samarkan, sigaw ng mga ito. Mga baliw kayo, isip niya habang lumuluha. Isang mapayapang umaga na naman sa teritoryo ng Frontera. Medyo kakaiba lang makarinig ng Boeing alternasyon sa umaga kaysa sa pagtilaok ng manok pero ayos na din yun. Nang makapagbihis na si Count ay sinalubong siya kagad ng nagagalak na katulong. Count, may dumating na sulat mula kay Master Julian, wika nito. Kinuha ni Arques ang sulat at binasa ito. Mama, Papa, graduate na po ako na may mga honors. Ang top graduates po ay bibigyan ng karangalan upang makapagtrabaho sa Royal Court. Nagplaplano akong umuwi at manatili dyan hanggang sa lumabas na ang aking formal discharge. Miss ko na kayong lahat. Ayos lang ba si Kuya? Nais kong maging maasahang anak katulad niya. Laman ng sulat ni Julian. Maluha-luha naman ang mag-asawa sa kanilang nabasa. Anong sinasabi mo, Julian? Ikaw ay isang malakas at dependable na anak para sa amin. Napakaswerte at napakasaya kong ama na nagkaroon ako ng mga anak na tulad niyo. Wika naman ni Arques. Biglang dumating si Bayern habang nag-iiyakan sa kagalakan ang mag-asawa. May mga bagay na ipinadala si Young Master Lloyd mula sa Asfahan. Ulat ni Sir Bayern. Galing sa Asfahan, tak ang tanong ni Arques. Pumunta na sila sa lugar kung saan nila inilagay ang mga bagay at kagamitan na mula sa Asfahan. OMG! Ang mga ito ay mga mamahalin at mararangyang bagay, wika ni Marvella habang tinitignan ang ilang alahas na nasa kahon. Ito ay totoong napakagandang gemstone. Ang mga self-absorbed na mga maharlika ay tiyak na bibilhin ito sa malaking halaga kapag ibinenta natin ito sa kanila. Dagdag ni Marvella habang nakangiti at iniisip ang tungkol sa perang makukuha kapag binenta nila ang mga alahas. Napatingin naman si Arques sa kanyang asawa. Kung ganoon ay ibenta natin ang mga iyan. Saad nito habang nakangiti. Medyo kakaiba lang si Marvella. Pero napakaswerte at napakasaya ko pa din. Isip niya. Pagkatapos makita ang mga pinadala ni Lloyd ay naglakad-lakad naman ang mag-asawa sa nayon.
Magandang umaga, Count at Countess, bati ng magsasaka. Salamat, palagi at magpakailanman, dagdag nito. Hindi mo naman kailangan akong purihin ng ganyan. Ganti ni Arques habang natatawa. Magkaroon sana kayo ng magandang araw. Dagdag nito, masaya ako. Mga mabubuting tao lang ang naririto sa aming teritoryo. At meron din kaming mabubuting orcs. Isip niya. Habang abala sina Arques sa paglalakad-lakad sa nayon, sa kabilang banda naman ay naruroon ang grupo ng mga orcs at ng mga manggagawang tao. Nagkasalubong ang mga ito. Nagkatitigan ng dati magkaribal sa puso ng katulong ni na Lloyd. Nagbangga ang kanilang mga balikat. Nagulat naman ang mag-asawa nang makita ang pangyayaring ito. Ikaw, wika nito sa orc at sabay itinulak ito. Natakot naman ang mag-asawa sa pwedeng mangyari pagkatapos maitulak ang orc. Nagsukatan naman ang tingin ng dalawa. At biglang tumadyak ang orc ngunit nailega naman ito ng tao. At sabay nag-headstand ang orc. Tinignan niya ang karibal at sumenyas ito na pinapalapit niya ito sa kanya. Ito ay tumawa at naglabas ng hininga at sabay-sabay nilang iginalaw ang kanilang mga paa at sabay nag-headstand. Samantalang ang mga orcs naman ay sabay-sabay iginalaw ang kanilang mga paa, at tumayo sa gitna ang orc na may orange na buhok at sa kanyang likuran ay ibinukadkad ng ibang orcs ang kanilang mga kamay. Parehas ngumiti ang orc at ang tao. Samantala ang mag-asawa naman ay tila naguguluhan sa kanilang nakikita at napatulala. Tumalikod at umalis na lang ang mag-asawa at hinayaan na ang mga ito sa anumang nais nilang gawin. Medyo kakaiba sila, pero mabubuti pa din sila, ibig kong sabihin ay mga nilalang na nabubuhay. Ibig kong sabihin sa mga nilalang na nabubuhay, sila ay, isip niya na naputol nang makita niya ang mga kalansay. Naglalakad ang mga ito ng nakapila. Itinaas ng nasa unahan ng placard upang masabi nila ang nais nilang sabihin sa mag-asawa. Magandang umaga, sabi ng mga kalansay na nakasulat sa placard. Mga organic o unorganic na nilalang ang dapat bang itawag sa kanila, saad niya. Ang teritoryong ito ay mapayapa, napakasaya ko. Wika niya at nakita niya ang dragon na bumubuga ng apoy at sinusunog ang mga dumi ng taga-Frontera. Medyo kakaiba nga lang, sabi niya. At napadaan naman sila sa mga manggagawa na mga nakaluhod habang nagdadasal kaharap ang estatwa ni Lloyd. Ito ay umagang pananalangin, sigaw ng mga ito habang nakataas ang kani-kanilang mga pala at may pagluha pa ang mga mata. Amen. Amen, sigaw naman ng iba. Sa totoo lang, sobrang kakaiba talaga. Maraming kakaiba ang mga nangyayari pero wala nang mas sisiyang lalaki pa kaysa sa akin sa mundong ito. Dagdag niya, ang Young Master ay dumating na, sigaw ng kung sino man. Napalingon naman ang mag-asawa sa paparating nilang anak. Lloyd, sigaw nilang parehas. Si Lloyd naman ay nakasakay sa karwahe at nakahubad pa din ang pang-itaas nito at pakaway-kaway pa.
Ang aming anak ang pinakakakaiba sa lahat. Kakaiba siyang anak, pero masaya ako. Kung tatawagin niya akong ama kaysa sa Count, mas magiging mas masaya ako. Isip niya habang patakbong papunta kay Lloyd at ganun din ang kanyang asawa. Hinawakan niya ang kanyang anak sa balikat. Lloyd, wika niya na may nangingilid pang mga luha sa kanyang mga mata. Ano po yun, Count? Sagot naman nito. Bakit nakahubad ka? Tanong niya. Marami akong damit sa bahay. Sagot naman ni Lloyd habang nakangiti. Samantala, nagulat na si Count Ventura sa kaharian. At pinirmahan ko ang napagkasunduan na may katapatan at nakatanggap ng magical symbol mula kay Samarkan. Ulat niya, hindi ba ito masyadong mapanukso? Bakit mo ito ginawa, Count Ventura? Tanong ng Reyna. Yun ay nangyari na lamang. Sagot nito na pinagpapawisan pa. Sinabi ba sa'yo ni Lloyd na gawin ito? Tanong muli ng Reyna. Nauutal-utal namang sumagot at hindi malaman kung anong sasabihin. Para protektahan ang kapayapaan ng mga tao, ano ang nai-imagine mong kulang sa atin? Tanong muli ng Reyna. Iyan ay pagkakaroon ng malakas na monarkiya at balanseng diplomasya. Sagot naman nito, hindi. Dapat mong palitan sila ng mas magagaling at mas may kakayahang mga individual. Kahit pa kailangan mo silang simutin hanggang sa kani-kanilang mga buto kung kinakailangan. Sagot ng Reyna, ang inyong mga salita ay, saad nito, pasensya na Lloyd. Ituring mo na lang ang sarili mo bilang patay na. Isip nito, siya nga pala, kahit gaano pa kaganda ang napagkasunduan, ang Asfehan at Megantano ay mananatiling magkalaban ng mga bansa. Para sa parehas na kapakipakinabang na relasyon na maitatag, kailangan ng mahalagang level ng tiwala sa pagitan nilang dalawa sa anumang paraan na possible. Isip ng Reyna. Samantala, si Serazad ay nakarating na din sa teritoryo ng Frontera. Nakatayo siya sa gilid ng puno at nakatanaw sa kabuuan ng Frontera County. Ito na ang lugar kung saan nakatira si Lloyd Frontera. Isip ni Serazad. Kukunin ko siya sa kahit anong klaseng paraan pa, dagdag nito habang kagat-kagat labi. Abala si Arques na gumugupit ng damo sa kanilang hardin. Excuse me, wika ng isang tao sa kanyang likuran kaya siya ay napalingon. Sino ka? Tanong niya. Nanggaling ako sa kanlurang nasyon ng Asfehan, ang pangalan ko ay Serazad, ako ay anak ng Sultan Samarkan. Sagot nito sabay yuko tanda ng paggalang. Ano, Samarkan? Bakit ka naririto? Gulat niyang tanong. Naparito ako para makita si Lloyd Frontera. Sagot nito. Ibig kong sabihin ano ang layunin sa pakikipagkita sa aking anak, tanong niya. Natahimik saglit si Serazad at muli itong nagsalita. Makakatulog lamang ako kapag ang lalaking iyon ay nasa tabi ko. Sagot nito. Natahimik si Arques at pilit na iniintindi ang sinabi ng magandang babae sa kanyang harapan. Bigla namang nalaglag ang panga ni Arques nang mapagtanto at naintindihan niya ang sinabi nito.
Lloyd, ito ang pinaka nakakamanghang bagay na nagawa mo. Isip niya. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.